Wow.
Ay. Gusto niya siya lang daw. Ay!
So hello hello guys! Welcome back ulit dito sa aking channel. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel, ako nga pala si Mami Chel. At sana ay huwag kalimutan mag-like, comment, and subscribe. So ayan mga mi, dahil nga pinakamahirap sa ating mga nanay ang mag-isip ng ulam, kaya naman ayan na lang ang naisip ko. At dahil nga na-miss ko na mag-ulam ng pansit, kaya naman ayan, magluluto na nga lang ako ng pansit. Kaya naman ayan mga mi, bumili na nga ako ng mga rekado. Bumili nga ako ng repolyo, carrots, saka beans, saka konting manok dahil kami lang naman kakain. At ayan, hiniwa-hiwa ko na nga iyang manok. Hiwa-hiwain nga natin siya ng maliliit para mas madaming sahog. Konti nga lang yung binili ko dahil nga dalawa lang naman kami kakain. Si Bunso naman kasi konti lang din kumain yun. Kapiranggot lang kung kumain. Mabuti nga ngayon medyo kumakain na si Bunso kaysa nung nagkasakit talaga siya. Naku, napakahirap pakainin. Kaya salamat talaga kay Lord at gumaling na yung baby ko. At ayan nga, yung beans naman nga ang hihimayin ko. Bale halagang sampung piso nga lang yung binili ko mga mi dahil nga kunti lang naman yung lulutuin ko. One fourth lang naman kasi yung pansit na yun. At ayan mga mi, tinanggalan ko nga lang muna yan ang mga dulo. At pagkatapos ay ayan, hinugasan ko nga muna para matanggal ang mga germs. Charot. At ayan, pagkatapos ko nga hugasan, ayan, hiniwa-hiwa ko na nga ng maliliit. Kaso parang nahirapan naman ako maghiwa ng ano, isahang hiwa, yung maramihan. Kaya naman ayan, inisa-isa ko na nga lang. At pagkatapos ay ayan, isinunod ko na nga itong carrots. Ayan, maganda talaga kapag may carrots guys dahil nga ito ay mayaman sa vitamin A, vitamin C, vitamin K, o lahat na ng vitamins. Maganda rin ito guys dahil nga nakakatulong ito sa kalusugan ng ating mga mata, sa kalusugan ng ating mga balat at mga buhok. Basta lahat na ng klase ng buhok, titibay yan. Basta kumain ka ng carrots. Kaya mula ngayon, kain na tayo ng maraming carrots para hindi maglagas ang ating mga kabuhukan. Charot, dami kong alam eh, no? Kaya naman ayan, tara samahan nyo na nga lang ako maghiwa.
So yun guys, tapos na ako maghiwa. <clears throat> Ayan, tapos na. Ready to cook na.
May pasok pa, may pasok pa rin pala bukas.
So ayun mga mi, dahil nga tapos na ako maghiwa, kaya naman ayan, uumpisahan ko na nga magluto. Pagkatapos ko nga magpainit ng mantika, ayan, ginisa ko na nga yung sibuyas bawang at isinunod ko na nga itong manok. Ayan, nailagay ko na nga at gigisahin ko lang muna siya. Gisahin ko lang siya mga mi hanggang sa mag-brownish yung manok. Ayan, natutong na nga kaka-cellphone. Kakadot-dot, ayan, nakalimutan ng maginigisa pala. Muntik pa tuloy matutong. At ayan, ginisa ko nga muna itong carrots para naman madali lang maluto mamaya. Nakalimutan ko ba naman kanina? Dapat nga yan ang nauna igisa. Kaya ayan, ngayon lang tuloy siya magigisa. At ayan, pagkatapos ko nga igisa yung carrots, ay sinunod ko naman itong beans. Ginisa ko na nga rin para mabilis na lang mamaya. At ayan, pagkatapos nga ng beans, ay sinunod ko na nga itong lagyan ng oyster sauce. Siyempre, lagyan natin yan para masarap naman. At pagkatapos nga ay ayan, nilagyan ko na nga rin ito ng toyo. At hinalo-halo ko lang, pagkatapos ay nilagyan ko na nga rin ito ng tubig. Bali, tatlong baso nga lang pala ang nilagay ko dyan mga mi. At ayan, pagkakulo nga ay nilagay ko na nga itong pansit bihon. At ayan, antayin na lang natin na kumulo siya at lumambot na yung pansit bihon. Kunti lang yan niluto ko mga mi dahil nga dalawa lang naman kami kakain. Baka nga hindi pa namin maubos yan. At ayan, nilagyan ko na nga rin yan ng Knorr pork para naman maging lasang baboy yan. Charis. At ayan, naging buhagag na nga ang pansit. Kaya naman ayan, malapit na tayo sa exciting part. Kaya naman ayan, halo-haloin lang natin para magpantay ang lasa. Dahil pagkatapos dyan, ay ilalagay ko na nga itong repolyo. Ayan, nilagay ko na nga itong repolyo dahil nga natuyo na yung sabaw. Kaloka, hindi ko napansin, napakalakas pala ng apoy ko. Ayan, ngayon ko lang tuloy na hinaan, tuyo na yung sabaw. Masarap na ba mga mi? Charot. O siya, maghanda na tayo ng kanin dahil nga maluluto na yan, malapit na. At ayan mga mi, nilagay ko na nga rin itong carrots at itong mga beans. At ayan, madali na lang yan maluto mga mi dahil nga luto na yung carrots at saka beans. Kaya ayan, hinahalo ko nga lang muna at maya maya ay lagyan ko na rin ito ng magic sarap. Siyempre, huwag natin kalimutan maglagay ng magic para naman mag-magic ang sarap. So ayan na mga mi, malapit na nga tayo sa exciting part. Eto na, paluto na nga siya. Chadan! O diba, saan kayo dyan mga Mars? May pa-plating ang lola mo.
Yours from the beginning, no questions asked. So the
Kain na tayo guys! Pansit for today's video. So ayan mga mi, dahil nga tapos na ako magluto, kaya naman ayan, tara na, kainan na tayo. Ayan, nilagyan ko nga muna yan ng kalamansi para mas masarap. Kaya naman ayan, kain ng kain nga rin itong si Bunso, oh, masarap yata. Siyempre luto ko yan, kaya dapat masarap talaga. Charot. Kaya naman tara na mga mi, kain na tayo. Banana! Ada eat banana! So ayun mga mi, dahil nga may tira pa kaming saging, kaya naman ayan, kakainin nga namin. Kaya lang itong si Bunso, oh, kinakain na hindi pa binabalatan. Gusto niya kainin yung may balat pa, kaya ayan, nagagalit sa akin dahil binabalatan ko. Ano ba nangyayari sa'yo anak? Unggoy ka ba? Kain tayo saging guys. Meron kaming tirang saging.
Kaya let's eat saging. Kaya naman ayan, tara mga mi, samahan nyo ako magmukbang nitong saging. So ayun guys, busog na kami sa aming dukong-dukong na pansit. Busog na kami. Diyan ko. Naumay na ako sa saging. Hindi ko nakain. Hi, Ada!
Hello.
Ah, busog na po kami.
Talaga na lang siya.
Kaya, relax, relax na ang mga person. Kaya it's time to baby shark shark.
Baby shark. We are
So ayun mga mi, dahil nga busog na kami, tapos na kami kumain, kaya naman ayan, mag-baby sharks na daw kami. Ayan, tuwang-tuwa nga itong bunso namin mga mi, oh, walang topa.
Siya lang daw. Ay!
Maganda talaga yan pag laging ganyan, nasa mood lang, hindi yung puro iyak. Paano ba naman eh, napakaiyakan ng batang yan? Gusto niya lagi nakadikit ka lang sa kanya. Kaya pag kami-kami lang, nako, wala akong natatapos na trabaho lagi. Kaya ayan, niloloko niya nga yung ate niya, oh, marunong na daw siya mangulangot, pati ako dinamay pa. Mahilig talaga yan siya guys, manghawak ng ilong. Lagi niya hinahawakan yung ilong ko, lalo na pag nagagalit ako. Anong trip yan da? Nalalambutan siguro siya sa ilong. So ayun mga mi, ayan nga yung mga tinupi ko pero hindi ko pa nailagay sa mga lagayan. Dahil nga balak ko pang ayusin muna yung mga damit dahil nga sobrang gulo na, hindi na maayos na pagkatupi. At yung lagayan nga ng mga damit ni Ada, ayusin ko din dahil nga tatanggalin ko muna yung mga pinagliitan niya. Ayan, puno na nga oh, kagulo-gulo. Guys, ayan, pilihan ko yung mga damit ng bunso ko kasi nga, ano, yung mga damit niya nung baby pa siya, nandito pa rin, hindi ko pa rin natanggal. Tapos tingnan mo naman ang kandagulo-gulo na hindi maayos ang pagkatupi. Dahil pagka naghanap ng damit, hala, sige, halukay. Kaya yung mga damit niya nung baby pa, lilipat ko na yung ito. Oh. Baby pa siya nito.
Mga cute sana yung mga damit niya. Kasi ano to eh, bigay lang to ng amo ng asawa ko. Gusto mo to na? Kikay, kikay, kikay. Ayaw na ni Baklis. Bigay naman to ni Kambal. Ang mga damit ni Kambal, pinabigay kay Ada. Kaya naman tara mga mi, samahan niyo ako mag-ayos nitong mga damit. Let's go! Happy birthday, Ada. So ayun mga mi, tapos na nga ako magtupi at nabukod ko na yung mga pinagliitan ni Ada. Kaya naman ayan, hanggang dito na lang ako. Maraming maraming salamat sa inyo. Maraming maraming salamat sa mga nanood. At sana ay huwag kalimutan mag-like, comment, and subscribe sa aking channel. So ayun lang, bye-bye!